Isang napakagandang araw na naman mga katribo. So mga katribo, dinhi parte na magyung inita nga to ang kuano gi gibati karon nga mga panahon no. Kay perti man jud kusuga ang init, pero blessed mi diri sa among mga bar- sa among barangay mga katribo tungod kay dili jud mi mahutdan og tubig kay unsa man naa may tabay <laughs> mga katribo. So ayan mga katribo. So kusog kaayo ni siya tubod. So mo ni siya karon ang amo ang source of tubig diri. Pero actually wala ra man pud mi na hutdan ang amo ang mga gripo, pero kung in case og walay agas ang amo ang mga gripo mga katribo, naa gyud may panglaban. So kini gi-bless gyud mi sa Ginoo nga naa may nani nga kuan. So makita nato mga Ginoo, ah, mga katribo nga kuan gyud siya kana na ang naa siya capacity, kusog kay ang amo ang tubig. So unlimited jud siya diri, walay bayad. So wala gyud siya mahubsan mga katribo tung bisag init na kay mga katribo. Lantawan na to ang basakan, oh, di ba namala na ang basakan. Pero kini nga part or perting daghan ng tubig. So ayan mga katribo, so bless kay mi diri, thank God nga naa mi tubig. So kung kamo diri bilong sa R T Lim nga wala may tubig, ali na mo diri. Oh, diri mo pagkabo. Ayan, so thank you for watching. Bye-bye. Ana ami dahang tubig. God bless.